Mga paps, pupunta tayo ngayon dito sa town proper ng San Pedro, dito sa Laguna. May hahanapin tayong kainan dito, pero ngayon wala talaga akong idea kung saan. Kaya ngayon magtatanong tayo, sana mahanap natin. Mga may sunog oh. Yeah. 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 Ha? Hindi pa, magtatanong lang po ako. Saan po dito yung ano, kuya? Yung ano po, yung pansit po na may itlog na may ano?
Ah, yung
Diyan lang po.
Ayun lang yung kanto na yun.
Yung Makyangs? Ah, doon lang po. Thank you. Ay, sorry po. Ayun lang pala. Thank you po. Sana hindi umulan. Sir, saan po ako pwedeng mag-park? Pupunta po ako dyan sa Makyangs. Diyan lang po. Opo, kakain po. Din, pasok ko na po doon, sir. Salamat po. Ito pala yung mga paps, Makyangs. Yun, buti nakita ko na. Ayun mga paps, nandito tayo sa ngayon, ay ngayon dito sa yung sikat na pansitan dito sa San Pedro, yung may probinsya, tsaka may egg for only 50 pesos lang. Isa pong ano, with proven and egg.
Special lang.
Isa lang po. Kakain po.
Mga paps, ito na yung order natin. Tapos mga paps, sarap daw ito pag nilalagyan ng ketchup.
Ate, tsaka isang Sprite po sa akin, te. See?
Ha? Mga paps, sarap. Sarap nga mga paps, natikman ko rin dito, napapanood ko lang sa vlog. Kaya ngayong rest day, sabi ko, sasadyain ko dito yung ito nga yung Makyang Silikan. Wala pa akong sticker kasi sayang. <laughs> Dito lang yung mga paps, located sa main road ng San Pedro Town Proper. Thank you po. Thank you po, tayo. Yun, Makyang's. Mga paps, so 50 pesos lang yung special nila with proven egg. Ang sarap, sobra, ayun. Tapos 62 pesos lang, may soft drinks na. Uwi na tayo at lobat na rin ang cam ko. Kaya baka umuulan na rin. Ay, meron na pala. Tinake out ko si Papa mga paps.
Yon, paalis na tayo. This is your Moto Densyo Vlogs. Ride safe and Godspeed always. See you again next vlog. Yun mga paps, tuluyan na ngang ano, mga paps. Yun mga paps, tuluyan na ngang nalobot yung camera ko kanina. So tayo, located lang siya sa main road ng ano, ng San Pedro Laguna mga paps. Oo, pwede dumaan dito. Hindi kaya tayo mahuli dito. Kamote, pasensya na po. Okay, pabalik na tayo ng Cabuyao. Nandito na tayo sa ano, highway. Outro na ulit ako. This is your Moto Densyo Vlogs. Keep safe and Godspeed always. See you again next vlog.
Robinson South. Umiitlog ang ano ko. Ang aking balaklava. <laughs>